Huwag na huwag kayong maniwala dun sa mga motivational speaker na nagsasabing diskarte ang kailangan at hindi nyo kailangan ng diploma. Tandaan nyo, nasa Pilipinas kayo. Unang-una sa lahat, pag nag apply ka ng trabaho, ang hinahanap ay diploma. Kung diskarte lang naman pala ang kailangan, bakit pa naghihirap yung mga parents natin para pag-aralin tayo? Sa 100% siguro diskarte ang ginamit, siguro mga 5% lang ang nagsasucess doon. Bakit? Tandaan nyo, lahat ng diskarte doon nagsisimula sa eskwelahan. Doon tayo hinuhubog kung paano dumiskarte sa buhay. Doon tayo pinapangaralan, doon tayo tinuturuan ng diskarte kung paano makasurvive sa buhay. Ulitin ko, wag na wag kayong maniwala sa mga motivational speaker na nagsasabing diskarte lang ang kailangan. Nasa Pilipinas ka, pag nag apply ka, kailangan ng diploma. Sige, sabihin na nating mahilig ka sa diskarte at ayaw mo sa diploma. Sa simpleng pag-apply mo sa mall, anong kailangan? Diploma. Pag nag-apply ka sa government, anong kailangan? Diploma. Kaya wag na wag kang maniwala na diskarte lang ang kailangan. Pag naka-earn ka ng diploma, doon na papasok yung tinatawag nating diskarte. Kung paano mo gagamitin sa tama yung diploma na nakuha mo para makapaghanap ka ng maayos na trabaho. Halimbawa, gusto mo mag-apply ng pulis. Hindi ka makakapag-apply ng pulis kung diskarte lang ginamit mo. Hindi ka makapag-apply ng AFP kung diskarte lang din ang gagamitin mo. Huwag na huwag kang maniwala na ang kailangan ay diskarte. Lahat dito sa mundo, most especially dito sa Pilipinas, ang kailangan diploma, credential, eligibility kung tawagin. Kung diskarte lang naman pala ang kailangan, edi sana hindi na naghihirap yung mga parents natin, hindi na nila tayo pinagsasabihan na kailangan magtapos tayo sa pag-aaral para makakuha tayo ng diploma. At hindi natin maipagkakait na pag wala kang pinag-aralan dito sa atin sa Pilipinas, ang tingin sa'yo mababang tao. Kaya kung napapansin nyo, ang laging sinasabi ng mga parents natin sa atin, anak, mag-aral kang maigi para pag-graduate mo may diploma ka, may makukuha kang maayos na trabaho. Huwag nyo kaming gayahin ng tatay mo na walang pinag-aralan, walang natapos, walang nakuhang diploma, hindi makakapag-apply sa maayos na trabaho. Hindi nila masasabi yan kung diskarte lang naman pala ang kailangan. Kung diskarte lang naman pala ang kailangan, edi sana hindi na tayo nag-aral. Bakit naimbento yung eskwelahan kung diskarte lang naman pala ang kailangan? Huwag na huwag kayong maniwala dun sa mga taong nagsasabi na diskarte lang ang kailangan. Kasi ang mga nagsasabi ng mga ganun, parang sinasabi nila na wag na kayo mag-aral, magdiskarte na lang kayo para makasurvive kayo sa buhay. Ito lang ang masasabi ko, mas importante ang diploma kaysa diskarte. Ang diskarte, inborn na yan sa tao kung paano mo dalhin. Ngayon, ang pinakakailangan natin dito ay diploma. Pag meron ka ng diploma, doon na papasok ang diskarte. Didiskarte ka kung paano ka makapag-apply, didiskarte ka kung paano ka umasenso gamit ang diploma mo. Magkaiba tayo ng pananaw sa buhay, pero ang masasabi ko sa mga kabataan sa ngayon, mag-aral kayo ng maigi. Alam nyo kung bakit? Mahirap ang sitwasyon ngayon pag wala kang diploma. Maraming nagsasabi na, sir, aanhin mo naman yung diploma kung wala kang diskarte. Alam nyo kung bakit?
Ang diskarte, itinuro na sa atin nung nag-aaral pa lang tayo. Yung mga taong hindi nagdidiskarte habang may hawak na sila na diploma, ang tawag doon, tamad, hindi yung walang diskarte. Kaya wag na wag kayong maniwala sa sinasabi nila na mas kailangan yung diskarte kaysa sa diploma. Ang importante, may pinag-aralan ka, may diploma ka, may ipakita ka pag nag-apply ka ng trabaho at higit sa lahat, makakapaghanap ka ng magandang trabaho na aayon sa gusto at pangarap mo.